Pogi niyo po. Ay, kuya. Pogi niyo po. Ay, kuya.
Kilig ako sa'yo. Kilig ako sa'yo. Bakit ang ganyan? Alam din ikaw. Oh, Napakaganda. Napakaganda. Kaya pwedeng pag-usapan, no? Kung pwedeng mag-usap ng personal, ng mas malalim.
Ako magkisabay ano mas kaya.
Ano sinasabi mo dyan? Wala naman akong sinasabi kung ano.
Nagulat po kasi ako ng mga sinabi niyo nung nakaraang vlog ko. Hanggang ngayon po, hindi mawala sa isip. Hanggang ngayon po, hindi mawala sa isip. Mga sinabi.
Ano ba hindi nawawala sa isip mo? Ako? Ako? Hindi ka ba nakatulog ngayon? Importante yun, no? Yung mga tanong ko, hindi ka pinatulog kasi nakalagay yun sa'yo, no?
Oh my goodness, grabe to! Veancy di makatulog? Naku po! May di mawala-wala sa isipan niya! Hala! Pambihirang pag-ibig na talaga yan! Parang kanta nga lang ito. Di makatulog sa gabi sa kakaisip? Sa diwa ni Veancy si Eds ang panaginip. Grabe! At Edcy nagkapalitan ng sweet message sa isa't isa. Pogi daw ang Eds niya, sabi ni Veancy. Oh my goodness! At super maganda din daw ang Veancy niya, sabi ni Eds. Pambihirang nakakakilig talaga kayo, Edcy. Mapapasana all na lang ako sa inyong dalawa. Yan po mga idol ang ating pag-uusapan ngayon at bibigyan ng reaction. Bago po tayo mag-uumpisa ay, eh shoutout ko po muna ang leaders ng Kalingap na sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at Idol Kalingap Rab. Pati na rin po sa lahat ng charity vloggers, Kalingap Reactors, especially na po ang Karepa, suportahan po natin sila palagi. Uumpisahan po nating bibigyan ng reaction mga idol itong video clip na. Nagkapalitan nga ang Edcy ng nakakakilig na mensahe. Pogi nga daw ang Eds niya, sabi ni Veancy, tapos super ganda din ng Veancy niya, sabi ni Eds. Hala, grabe, nakakakiliti ito po.
Ganda ng message mo dun, ha? Sa akin, wala ba para sa akin dyan?
Pogi niyo po. Ay, kuya. Pogi niyo po. Ay, kuya.
Napilitan ka lang yata.
Hindi po. Hindi po.
Napa, binibigla mo ako eh. Kilig ako sa'yo. Kilig ako sa'yo. Bakit ang ganyan? Ganon din ikaw. Oh, Napakaganda. Napakaganda. Palagi naman eh.
Kanina po ako sa pambubulan niyo.
Ha?
Bolero po talaga kayo.
Wala. Bolero ako, no?
Nabigla nga si Eds nang sabihin ng Veancy niya ang salitang pogi sa kanya. Kinikilig nga daw siya. Hala ah, pambihirang pag-ibig to. Yes, Papa Eds, totoo yan. Di nang bobola ang Veancy mo, poging-pogi ang Veancy mo sa'yo. Crush na crush ka nga niya, di ba? In love na ang Veancy mo sa'yo, Papa Eds. Ikaw na ang buhay niya sa ngayon, hindi kompleto ang buhay niya pag wala ka for sure. At ang naging response nga ni Eds sa Veancy niya, ay, napakamaganda nga daw ito, palaging maganda. Kumbaga all the time napakamaganda ng Veancy niya sa mga mata ng isang Papa Eds. Ganyan ka in love si Papa Eds sa Veancy niya. Forever na talaga ito. Panalo na ang lahat. Edcy Road to forever na talaga ito for sure. Yehey! At ito, Veancy di makatulog, may di mawala-wala sa isipan niya. Hala, mga sinasabi ng Eds niya last vlog tumatatak pa rin sa isipan niya. Naku po! Ito po.
Kaya pwedeng pag-usapan, no? Kung namin mga pwedeng mag-usap ng personal, ng mas malalim.
Ako magsisimula na naman kayo.
Ano sinasabi mo dyan? Wala naman akong sinasabi kung ano.
Kasi wala naman po kayo mga tanong po na nakakagulat. Tanong po na nakakagulat.
Wala naman akong makakagulat na tanong. Wala pa.
Wala pa. <laughs> Wala pa po. Nagulat po kasi ako ng mga sinabi niyo nung nakaraang vlog ko. Hanggang ngayon po, hindi mawala sa isip ko. Hanggang ngayon po, hindi mawala sa isip ko. Mga sinabi.
Ano ba hindi nawawala sa isip mo? Ako?
<laughs> Mga sinabi niyo po sa ano, nakaraang vlog.
Hindi na ba nakatulog yan? Hindi na ba nakatulog yan? Siguro, importante yun, no? Yung mga tanong ko. Hindi ka pinatulog kasi mahalaga yun sa'yo, no?
Sino naman po yung hindi mapapaisip sa mga sinasabi niyo po nun?
Gusto palang pag-uusapan ni Eds ang medyo personal? Kaso umalma na nga ang Veancy niya dito. Hala! Di pa pala naka-move on si Veancy sa mga pinagtapat ng Eds niya sa kanya nung sa last vlog nila. Naku po! Feelings ni Eds na tinapat di pa rin mawala-wala sa isipan ng isang Veancy. Oh my goodness. Iba na talaga ito. Pambihirang pag-ibig na talaga ito. Parang kanta nga ang nangyari. Di makatulog sa gabi sa kakaisip. Sa diwa ni Veancy si Eds ang panaginip. Hala! Tama ba yung lyrics mga idol? Naku po!
By the way, napasabi na nga lang si Papa Eds na. Siguro daw ay importante ang mga naitanong niya sa Veancy niya last vlog kasi di nga daw ito pinatulog. Hala, baka mahalaga daw ito sa Veancy niya? Oh my goodness, grabe! Pambihirang pag-ibig na talaga yan, Veancy, sa Papa Eds mo. Siguro di ka na makatulog sa kakaisip sa Eds mo? Hala, that is called a real love. Pagmamahal mo sa Eds mo ay totoong totoo na. Forever na talaga ang Edcy. Yehey! At ito mga idol, last video clip rere, aksyonan pa natin ito. Miss na miss daw ni Papa Eds ang Veancy niya. Grabe! Busy na nga daw ito sa school. Kaya gano'n na lang ang pagkamiss niya sa Veancy niya pag di niya ito madalas makasama. Naku po, ito po!
Laging bihira lang talaga tayo magkakita, no? Kasi ngayon, sobrang busy mo sa school kasi matatapos ng taon. Pero, alam mo yun, miss kita. Miss kita.
Bilang kalab din po. Bilang kalab din po.
Ha? Tingin ka nga dito. Tingin ka nga dito. Di, no? Miss kita. Bilang ikaw. Miss kita. Bilang ikaw. Bilang si Veancy. Bilang si Veancy. Ikaw yan. Ikaw yan.
Sisimula naman po kayo. <laughs>
Napasabi nga si Veancy dito na bilang love team lang ba daw ang pagkamiss ng Eds niya sa kanya? Hala! Para patunayan nga na it's real love ay pinatingin nga ni Papa Eds ang Veancy niya sa mga mata niya. Sabay sabi ng salitang miss kita bilang ikaw, bilang si Veancy. Pambihirang miss yan. Mapapasana all na lang ako sa inyo, Edcy. Alam na namin na, miss na miss nyo ang isa't isa. Di nga makatulog si Veancy sa kakaisip sa mga katanungan mo, Papa Eds. Panigurado di makatulog si Veancy sa kakaisip sa'yo, Papa Eds. Forever na talaga kayo, Edcy. Oras at panahon na nga lang ang hinihintay nyo for sure. Kailan kaya yan? Sobrang na-e-excite na kami sa araw na yan, Edcy. Yehey! Road to forever na ang Edcy. Forever is love na ang Edcy. Dito muna lang po tayo mga idol sa naging reaction video natin ngayon. Kung may gusto po kayong sabihin ay mag-comment lang po kayo para malaman ko din po ang opinion nyo patungkol dito. Kuya Dambo nga po pala, mabuhay ang Team Kalingap hanggang sa muli. Maraming salamat po.